For today's cooking vlog, ako po ay magluluto ng pork menudo. So first off, gagawin po natin sa ating carrots at potatoes, i uh, piprituhin po natin sila sa cooking oil or sa canola oil. Ayun po lagi yung ginagamit ko, yung canola oil. So, uh, piprituhin po natin yan at babalik-balik rin hanggang po maluto po yung carrots at potatoes natin na hiniwa po ng mga maliliit. So, ayan guys. At pagkatapos nun, iset aside natin, tapos gisahin natin yung bawang at saka sibuyas. So, ayan, ginigisa na po natin guys. And then, pagluto na yung bawang at sibuyas, ilalagay na po natin yung pork natin. Igigisa po natin sa bawang at sibuyas yung pork. At wait po natin na uh, maluto po yung pork. And then, ilagay na po natin yung carrots at potatoes na prinito natin kanina. So, ayan po guys, hinalo-halo po natin. At ginigisa po natin yung pork, carrots at potatoes. After that po guys, lalagyan na po natin ng konting soy sauce. So, ayan po guys. Uh, haluin po natin after po natin lagyan ng soy sauce. And then, ilagay na po natin yung pinaka main ingredients, yung tomato sauce. So, dahil pork menudo, very important po yung tomato sauce. So, ayan guys. After that, halu-haluin naman po natin. Ayan. Para ma-absorb ng pork at ng carrots at potatoes. So, ilagay na po natin yung hot dogs na hiniwa po ng maliliit. So, ayan. Halu-haluin po natin ulit guys yung mga ingredients. And then, lagyan po natin ng ground black pepper para po ano, panlasa po yan. Dagdag panlasa. Ayan guys. And then, lagyan na po natin ng one cup of water. So, nasa sa inyo po yan guys kung gaano po kadami yung water na ilalagay nyo. Ayan. Halu-haluin po natin guys. And then, ilagay na po natin yung pork cubes. So, importante po yung pork cubes para po lumasa po yung ating menudo. And then, lagyan na po natin ng bay leaves or yung dahon ng paminta. At then, nilagyan ko po siya guys ng rosemary leaves. Ayan. Ayan. Tapos, takpan po natin at pakuluan. Ayan. Tapos, ayan guys, kumukulo na siya. So, wait po natin hanggang kumag malambot na po yung ating pork at lahat ng mga ingredients. So, pakuluan lang po natin. five to ten minutes po. Depende po sa inyo guys. At depende po kung luto na po yung lahat ng ingredients. So, ayan po guys, luto na. So, ready to serve and eat. Let's eat lunch guys. Thank you for watching and enjoy. Tara po guys, kain na po tayo.